Nagkakagulo na ang mga tao sa arena. Bawat isa ay buong lakas na sumisigaw para i-cheer ang kanilang pambato sa labanan. Sa gitna ng arena, magkatapat ang dalawang gladiator. Pareho silang sugatan at pawisan makalipas ang sampung minutong kapanapanabik na labanan kung saan walang malinaw na lamang. Sa isang mabilis na atake, sinalakay ng gladiator na tinatawag na Thracian ang kanyang katapat. Sa isang sopistikadong galaw, nagawa niyang hiwain ang binti ng kanyang kalaban at mapahiga ito. Agaran niya itong inundayan ng saksak sa puso para wakasan ang makapigil hiningang labanan. Kanyang itinaas ang kanyang espada sa kasiyahan ng mga manonood. Para parangalan ang kanyang pagwawagi, sabay-sabay na isinigaw ng mga manonood ang kanyang pangalan. Spartacus! Spartacus! Para sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang iconic at kahangahangang leader ng mga alipin at gladiator na si Spartacus. Sa kanyang pamumuno, susubukin niya at ng kanyang mga kasamahan na kumawala sa pagiging alipin kahit kapalit nito ay ang kanilang kamatayan. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina I L B twenty-one ninety-three ng Alberta, Canada. Ito na ang iyong requested episode, comrade. Sumunod sina Tom Dan, Lendy Guro at Kerman Vinapereche. Maraming salamat sa inyong mga komento at suggested topics. Para may shoutout sa ating susunod na episode, ikomento lamang sa ibaba ang iyong favorite na historical event para pwede natin itong mai-feature sa ating susunod na mga episode. Ang sibilisasyong Romano ay isa kung hindi man ang pinakakahangahangang sibilisasyon sa kasaysayan. Halos lahat ng mayroon tayo sa kasalukuyan ay maiuugat natin sa mga Romano, mula sa paraan ng ating pagsulat, politika, agham, medisina at maging pananampalataya. Lahat ng ito ay naimpluwensyahan ng mga Romano sa iba't ibang paraan. Sa kabila ng kadakilaang ito, isang madilim na istorya ang nakatago. Ito ang pagiging slave society ng Rome. Hindi kalabisang sabihin na ang sibilisasyong Romano ay itinatag ng mga alipin. Sa rurok ng populasyon ng mga alipin sa Rome, tinatayang umabot sa kagilagilalas na forty percent ng mga tao sa Italian Peninsula ay mga alipin. Ang pagiging alipin sa lipunang Romano ay nangangahulugang kawalan ng iyong pagiging isang tao at pagiging isang ari-arian na lamang. Pinagkakaitan ng isang alipin ng kontrol sa kanyang buhay at namumuhay na lamang para sa serbisyo ng ibang tao. Bagamat iba-iba ang realidad ng mga alipin kung saan di hamak na mas maganda ang buhay ng mga aliping edukado at nakatira sa syudad kumpara sa mga aliping naninirahan sa mga minahan at mga probinsya. Sa makatuwid, ang pagiging isang alipin ay hindi magandang sitwasyon sa nakararami.
Sa halos limang daang taong kasaysayan ng Roman Republic, ang mga Romano ay umasa sa mga alipin para patakbuhin ang kanilang sopistikado at komplikadong sibilisasyon. Mula sa edukasyon, medisina, engineering, hanggang sa pinakamababang propesyon ay ginagampanan ng mga alipin. Dahil sa kanilang mababang estado sa buhay, ninais ng mga alipin na magkaroon ng pagbabago at sila'y magkamit ng tunay na kalayaan. Noong second century B C E, isang malawakang revolt ng mga alipin ang magaganap sa Timog Italy sa isla ng Sicily. Makalipas ang Second Punic War, matagumpay na nakubkob ng mga Romano ang isla ng Sicily mula sa mga Carthaginians. Agarang dumagsa ang mga Romano sa bagong teritoryong ito para mag-invest sa mga lupain. Kabilang sa mga bagong dating na ito ang mga malulupit na slave owner at mga trader. Brutal na pinamahalaan ng mga bagong dating na ito ang lupain ng Sicily. Nagsagawa ng mga manhunt ang mga Roman slave owner para bihagin ang mga ordinaryong mamamayan para gawing alipin. Hindi rin naging ligtas ang mga katubigan dahil nakipagsabwatan ang mga Romano sa mga pirata para kidnapin ang mga tao at ibenta bilang mga alipin. Kasabay ng mga kaganapan sa Sicily, nang panahong iyon ay nagapi na rin ng Roman Republic ang dating imperyo ni Alexander the Great sa Fourth Macedonian War. Dinurog ng Roman Scutum at Gladius ang dating unstoppable phalanx ng mga Macedonian. Sa kanilang matagumpay na pagsakop sa Macedonia at teritoryo ng mga Carthaginians, isinilang ang Roman domination sa halos buong Mediterranean. Mula sa mga bagong teritoryong ito, dumaloy sa Rome ang napakaraming mga yaman, resources, kultura at syempre hindi mabilang na mga alipin. Dahil sa sobrang daming alipin sa Roman Republic, naging sobrang mura ang kanilang presyo. Para sa mga malulupit na slave owners, di hamak na mas mura kung bibili na lamang sila ng bagong alipin kung sakaling masawi ang kanilang kasalukuyang alipin. Kaya naman, labis na pinagtrabaho ng mga masters na ito ang kanilang mga alipin kung saan marami sa kanila ang hindi pinakain ng sapat at ikinukulong lamang sa mga underground dungeon tuwing gabi. Dahil sa hindi makataong trato na ito, libo-libong mga alipin ang nangasawi. Ang tensyon na ito sa pagitan ng mga alipin at master ay maiipon ng maiipon hanggang sumambulat ito noong one thirty-five B C E.
Ang pag-aalsa na ito ng mga alipin ay pasisimula ng slave leader na si Eunus of Syria. Si Eunus ay isang mahusay na magician kung saan siya ay nagtatanghal sa mga pagtitipon ng mga Romano. Dahil sa kanyang kasikatan para sa parehong mga Romano at mga alipin, itinuring siyang de facto leader ng iba pang mga alipin sa Sicily. Isang gabi ng one thirty-five B C E, isang grupo ng mga alipin ang lumapit kay Eunus para humingi ng tulong dahil sa kalupitan ng kanilang master na si Damophilus. Bilang sagot, nagdeklara si Eunus ng isang rebolusyon laban sa mga Romanong master. Kasama ang hindi bababa sa apat na raang mga alipin, kanilang sinalakay ang bayan ng Enna kung saan naninirahan ang malupit na master. Agaran itong bumagsak sa kanyang mga sundalo. Marahas na gumanti ang mga alipin sa mga naninirahan sa lungsod. Si Damophilus at ang kanyang asawa ay nahuli ng mga alipin kung saan sila ay pinahirapan hanggang kamatayan. Agarang lumaganap ang balita ng kanilang pag-aalsa sa buong Sicily. Kaya naman, iba't ibang mga grupo ng mga alipin ang nag-alsa kung saan ang mga ito ay sumanib sa puwersa ni Eunus. Mula sa four hundred na mga sundalo, tinatayang umabot sa seventy thousand hanggang two hundred thousand ang kanyang puwersa na kinabibilangan pati ng mga bata, matatanda at kababaihan. Si Eunus naman ay tinanghal ang kanyang sarili bilang hari ng Sicily at pinalitan ang kanyang pangalan bilang Antiochus. Nang mabalitaan sa Rome ang masamang balita, nagpadala ang Roman Republic ng isang hukbo para supilin ang rebolusyon, ngunit ito ay dinurog ng mga alipin sa labanan. Makatatlong beses na sumalakay ang Republika sa Sicily, ngunit tatlong beses din silang ginapi ng puwersa ni Antiochus. Mula nineteen thirty-five hanggang nineteen thirty-three B C E, ilang mga Roman praetor ang dumating at lumisan sa Sicily ng walang resulta. Mababago lamang ang lahat ng ito sa pagsapit ng one thirty-three B C E sa pamumuno ni Publius Rupilius kung saan kanyang napabagsak ang kuta ng mga alipin sa Taurinium. Nagawa niya ito sa pamamagitan ng paggamit ng suhol kung saan ilang mga alipin ang kanyang nasuhulan para traydorin ang kanilang mga kasamahan. Makalipas ang madugong labanan, lahat ng laman ng lungsod ay pinahirapan muna tsaka itinapon sa bangin. Sunod nilang sinalakay ang sentro at pinagmula ng pag-aalsa ng mga alipin. Ito ang syudad ng Enna. Kagaya ng naunang labanan, bumagsak muli ang lungsod hindi dahil sa husay ng pakikipaglaban, ngunit dahil sa katraydoran ng ilang mga alipin.
Walang awang pinulbos ng mga Romano ang Enna kung saan lahat ng mga sundalong alipin ay pinaslang. Sinundan ito ng pagsuyod sa buong isla kung saan lahat ng kanilang mahuli na sangkot o pinaghihinalaang sangkot sa rebolusyon ay ipinako sa krus bilang ganti at paalala sa sinumang magkakaroon ng idea na labanan muli ang Roman Republic. Si Antiochus naman ay nahuli ng mga Romano. Sa kabutihang palad sa kanya, bago pa man siya mabigyan ng Roman justice na nangangahulugang matinding torture, siya ay nasawi na sa isang karamdaman. Dito na nagwawakas ang pinakaunang slave revolt sa Roman Republic na tinawag na First Servile War. Kung inyong sasabihin na natuto na ang Rome sa kanilang kamalian, nagkakamali kayo. Dahil tatlumpung taon lamang makalipas ng kaguluhang ito, muling mahaharap ang Republika sa isang panibagong rebolusyon ng mga alipin. Noong one oh four B C E, ang Roman Republic ay naharap sa barbarian invasion ng mga Cimbri at Teutones sa hilagang Italy. Sa Battle of Arausio, tinatayang one hundred twenty thousand na mga sundalong Romano ang pinaslang ng mga Cimbri sa labanan at itinuring itong pinakamalalang pagkatalo ng mga Romano sa kasaysayan. Dahil sa napakalalang pagkatalong ito, kinailangan ng Republika ng tulong sa kanilang mga probinsya sa Asya. Gayunpaman, sumagot ang mga lider ng mga Roman provinces sa Asya na wala na silang maipadalang sundalo dahil karamihan sa kanilang mga mamamayan ay ginawang alipin at ipinadala sa Sicily. Dahil sa desperasyon, napilitan ang Roman Senate na pakawalan ang mga alipin sa Sicily para magpadala ng sundalo sa Italy ang mga Asian provinces. Ito ay labis na ikinatuwa ng mga alipin sa Sicily kung saan ilan sa kanila ang agarang pinalaya. Gayunpaman, marami sa mga slave owners sa Sicily ang nagalit dahil sa pagkabawas sa kanilang mga trabahador. Dahil sa matinding galit ng mga mayayamang Romano sa desisyong ito, napilitan ang propraetor ng Rome na si Licinius Nerva na bawiin ang desisyon at muling hulihin ang mga nakalayang alipin. Isa itong napakalaking kamalian dahil magreresulta ito sa pagdanak ng dugo. Sa pamumuno ni Salvius Tryphon, ang mga alipin ay bumuo ng isang hukbo para palayain ang kanilang mga sarili. Kanilang hinarap ang puwersa ni Nerva sa Sicily at ganap itong winasak. Kagaya ng naganap sa unang slave revolt, si Salvius ay kinoronahan din bilang hari ng kanyang mga kasamahan.
Muling lumaganap ang rebelyon sa Sicily kung saan si Salvius ay nagkaroon ng twenty thousand strong army at dalawang libong cavalry. Para supilin ang rebelyon, nagpadala ang Roman Senate ng consular army sa Sicily na binubuo ng seventeen thousand na mga legionnaire. Makalipas makalapag sa isla, agarang nagmartsa ang mga Romano papasok ng Sicily para durugin ang mga rebelde. Sa puntong ito ng rebelyon, lumobo ang puwersa ni Salvius hanggang forty thousand dahil sa iba pang mga alipin na sumali sa kanyang hukbo. Unang nagharap ang dalawang puwersa sa Battle of Iskertea. Sa unang bahagi ng labanang ito, lumamang ang mga alipin kung saan unti-unti nilang naitulak ang mga Romano sa battlefield. Gayunpaman, nasugatan ng Roman cavalry ang isa sa pinakamamahal na general ng puwersa ni Salvius. Ang pag-aakala nilang kamatayan nito ay nagresulta sa pagpapanik ng kanyang puwersa at pagtakas ng mga ito. Sa kanilang tarantang pagtakas, twenty thousand na mga alipin ang napaslang kabilang na si Salvius. Sa pagsapit ng one oh one B C E, ganap na winasak ng mga Romano ang nanghihinang puwersa ng mga alipin sa labanan. Ang mga nakaligtas na alipin ay binihag at dinala sa Rome kung saan sila ay pinapatay sa pamamagitan ng pagpapakain sa mga leyon. Sa huling pagkakataon na suwayin ang mga Romano, ang mga alipin ay hindi lumaban sa mga leyon, kundi tahimik nilang winakasan ang kanilang buhay gamit ang kanilang mga sariling espada. Sa pagkakataong ito, nagwakas na ang ikalawang slave revolt o ang Second Servile War. Bagamat madugo at matagal ang dalawang slave revolt na ito, hindi ito naging seryosong banta sa existence ng Roman Republic dahil naganap ito sa isla ng Sicily. Mababago ang lahat sa ikatlong pagkakataong magre-rebelyon ng mga alipin. Ito ang Third Servile War o mas kilala bilang Gladiator War na pamumunuan ng isa sa pinaka-iconic na simbolo ng pagmamahal sa kalayaan, siya si Spartacus. Noong first century B C E, ang kultura ng gladiatorial games ay nagsisimula ng maging popular sa Roman Republic. Para punan ang pangangailangan sa mga mandirigmang maglalaban-laban sa arena, itinatag sa Italy ang iba't ibang mga ludus o gladiator school. Bumibili ang mga gladiator school na ito ng mga alipin, mga convicted criminals, mga mahihirap na tao, mga malas at mga deserter ng Roman Army. Humigit kumulang tatlumpung taon makalipas na magsimula ang Second Servile War, isang grupo ng mga alipin na gagawing gladiator ang ipinadala sa ludus ng gladiator trainer na si Lentulus Batiatus sa Timog Italy, sa bayan ng Capua. Kabilang sa mga bagong dating na gladiator na ito si Spartacus. Hindi malinaw kung paano nga ba naging alipin si Spartacus, pero ayon sa ilang mga tala, siya raw ay dating oksilya ng Roman Army na naging alipin.
Malaki at malakas si Spartacus kaya naman siya ay na-assign para maging isang Murmillo type gladiator. Naging isa siya sa pinakasikat na mandirigma ni Batiatus kung saan tinawag siyang Thracian ng mga manonood dahil sa kanyang lupaing pinagmulan na Thrace. Sa kabila ng kanyang kasikatan, ang pagiging professional gladiator ay hindi para kay Spartacus. Noong seventy-three B C E, dalawang daang mga gladiator sa Ludus ni Batiatus ang nagplanong tumakas. Kabilang nga dito si Spartacus. Gamit ang anumang armas na kanilang makuha kagaya na lamang ng tinidor, kutsilyo at kung ano-ano pa, mabilis nilang napatay ang mga bodyguard ng Ludus. Si Spartacus ang napiling leader ng mga tumakas na gladiator na ito, kasama na si Crixus at Oenomaus. Mula sa lupain ni Batiatus, dinambong ng mga gladiator na ito ang Capua para sa armas at pagkain. Kanilang mabilisang iniligpit ang mga maliliit na puwersang Romano na sumalakay sa kanila. Gamit ang mga armas mula sa mga natalong sundalo at kanilang mga nadambong sa Ludus at Capua, kanilang inarmasan ang kanilang mga bagong kasamahan. Mula sa Capua, umatras ang puwersa ni Spartacus sa Mount Vesuvius kung saan mas madali nilang mapoprotektahan ang kanilang posisyon. Inakala ng mga Roman official na hindi isang rebelyon ang nagaganap, kundi maliit na kaso lamang ng lawlessness. Kaya naman, kaysa magpadala ng legion, nagpadala lamang ang otoridad ng three thousand militia, mga part-time na sundalo na pinamumunuan ni Gaius Claudius Glaber para talunin ang mga gladiator. Isa itong napakalaking pagkakamali. Kaysa atakihin ng kanyang mga kalaban sa Mount Vesuvius, hinarangan ng puwersa ni Glaber ang mga daanan paakyat at pababa ng bundok para gutumin ang puwersa ng Spartacus. Gayunpaman, kakaibang diskarte ang gagawin ng mga gladiator. Gumawa sila ng mga lubid at hagdan gawa sa mga baging at puno para makababa ng tahimik sa bundok. Nang sila ay palihim na nakababa na, inatake nila mula sa likuran ang mga Romano. Kanilang inubos ang mga kalaban, samantala si Glaber ay pinaslang mismo ni Spartacus sa isahang labanan. Dahil sa pagkatalong ito, isang panibagong ekspedisyon ang pinadala ng Roman Senate para pabagsakin ang puwersa ni Spartacus sa pangunguna naman ni Publius Varinius. Gayunpaman, kagaya ni Glaber, ang kanyang puwersa ay naubos din sa labanan, kabilang na ang napakaraming mga Roman officer. Ang balita ng mga pagwawagi ni Spartacus ay lumaganap na parang apoy. Libo-libong mga alipin at gladiator ang nagsipagtakas at nagrebelyon at sumapi sa hukbo ng dating mga alipin. Tinatayang umabot sa seventy thousand ang tropa ni Spartacus, kung saan maraming lungsod ang kanilang inukupa. Dito, nagtatag sila ng mga training ground kung saan kanilang sinanay sa labanan ang mga bagong dating na alipin.
Sa kabila ng kanilang maagang mga tagumpay, unti-unti na ding nakikita ang mga suliranin ng hukbo ng mga alipin. Nahati ang kampo ng mga alipin sa dalawa. Para kay Spartacus, dapat silang magmarsya pahilaga patungo ng Gaul, kasalukuyang France, para tumakas at mamuhay ng mapayapa. Sa kabilang kampo naman, ang mga alipin na naniniwala kay Crixus ay nagsasabing kinakailangan nilang manatili sa Timog Italy para ipagpatuloy ang kanilang kampanya ng pagpapalaya at paghihiganti sa mga malulupit na Romano. Makalipas ang taglamig noong seventy-two B C E, nagsimulang magmartsa sa magkaibang direksyon ang mga gladiator. Sa pagkakataong ito, nakilala ng mga Roman Senate ang panganib na hatid ni Spartacus at sila ay nagpadala ng dalawang Roman Legion para talunin ang mga ito. Unang sinalakay ng mga Romano ang mas maliit na puwersa ni Crixus kung saan two-thirds o twenty thousand ng kanyang mga tauhan ang napaslang, kabilang na ang kanilang lider na si Crixus. Sunod nilang sinalakay ang puwersa ni Spartacus. Sa pagkakataong ito, ang swerte ay nasa kamay ng mga gladiator kung saan bibigyan nila ng double black eye ang mga Romano. Dinurog ng puwersa ni Spartacus ang Consular Legion sa gitnang Italy. Makalipas nito, nagpatuloy sila sa kanilang martsa pahilaga kung saan muli silang sinalakay ng ten thousand na mga Romano sa pangunguna ni Gaius Cassius Longinus. Kagaya ng naunang labanan, dinurog at hinawi uli ng mga gladiator ang mga inaasahang pipigil dapat sa kanila. Sa panahon ng desperasyong ito, ipinatawag ng Roman Senate ang isang veteranong general ng Rome. Siya si Marcus Licinius Crassus, isa sa magiging triumvirate kasama ni Julius Caesar at Magnus Pompey sa hinaharap. Sa kanya ibinigay ang lahat ng puwersa na umaabot ng forty-eight thousand na nakaatas para sa pagdurog kay Spartacus. Gayunpaman, ang malaking puwersa ay hindi sapat para kay Crassus. Para sa kanya, ang pagkatalo ng mga Romano sa mga barbarong alipin ay dahil sa kanilang kaduwagan. Para ipakita ang kanyang mataas na standard, kanyang pinarusahan ang mga Roman unit na umatras sa harap ni Spartacus sa pamamagitan ng decimation. Ang decimation ay ang pagpaparusa sa isang unit kung saan pinapatay ang ten percent sa mga tauhan nito. Ang mga sundalo sa isang unit ay hinahati sa grupo ng sampu. Makalipas nito, magbubunutan ang sampung sundalo ng bato o kapirasong papel. Sino mang makabubunot ng markadong bato o papel ay kinakailangang patayin ng kanyang mga kasamahan gamit ang bato, pagsaksak o pagpalo.
Ang decimation ay isa sa pinakatraumatic na parusa na pupwedeng matanggap ng isang Roman unit dahil ang papatayin ng mga sundalo ay kanilang kaibigan at komrad ng mahabang panahon. Makalipas ang kanyang marahas na pagdisiplina sa Roman Legion, nakamit ni Crassus ang reputasyon na mas dapat siyang katakutan ng mga Romanong sundalo kaysa sa Spartacus. Dahil dito, buo na ang loob ng Roman Legion na harapin ang mga kalaban. Habang nagmamartsa ang puwersa ni Spartacus, ang kanilang ruta pahilaga ay hinarang ng anim na legion ni Crassus. Ilang engkwentro ang naganap sa pagitan ng puwersa ni Spartacus at Crassus kung saan sunod-sunod na pagkatalo ang dinanas ng puwersa ng mga gladiator. Dahil sa mga pagkatalong ito, napilitan ng puwersa ni Spartacus na itigil ang kanilang martsa pahilaga at sila ay umatras patimog. Sa kanilang pag-atras patimog, nakipagkasundo si Spartacus sa isang grupo ng mga pirata kung saan pinangakuan sila ng mga ito na ililikas patungo ng Sicily at doon magsisimula ng panibagong rebolusyon. Sa kasamaang palad, sila ay tinraidor ng mga piratang ito at hindi sila sinundo kahit nagbayad na sila. Lalong lumaki ang suliranin ni Spartacus nang kanilang mabalitaan ang isang panibagong hukbong Romano na paparating sa Italy. Ito ang mga Roman Legion sa pamumuno ni Magnus Gnaeus Pompey, isa din sa mga future triumvirate ng Rome kasama si Julius Caesar. Lalong bumilis ang opensiba ni Crassus. Walang patid na hinabol ng hukbo ni Crassus ang puwersa ni Spartacus sa pag-aalalang aagawan siya ng karangalan ni Pompey. Ang napakabilis na opensiba ni Crassus ay nagresulta sa pagbagsak ng disiplina at pagkakawatak-watak ng puwersa ni Spartacus. Minasaker ng mga Romano ang anumang grupo ng mga gladiator na napahiwalay sa main force ni Spartacus. Sa puntong ito ng digmaan, pagod na ang mga gladiator sa pagtakas at sila ay nakiusap kay Spartacus na tapusin na ang lahat sa pamamagitan ng isang harapang labanan sa mga Romano. Makalipas mapakinggan ang hinaing ng kanyang mga sundalo, nagpasya si Spartacus na harapin ang kanilang kalaban sa huling pagkakataon sa Battle of Silarius River. Bago ang labanan, pinaslang ni Spartacus ang kanyang kabayo bilang tanda na hindi siya tatakas at ito na ang huling labanan, ang magdedesisyon kung sila ba'y magwawagi o masasawi. Walang takot na sinalakay ng mga gladiator ang hanay ng mga Roman Legionnaire kung saan nagawa nilang butasin ang shield wall ng mga ito. Napakadugo ng labanan kung saan parehong panig ang nalagasan ng napakaraming sundalo. Sa gitna ng labanang ito, pilit na inaabot ni Spartacus ang posisyon ni Crassus kung saan dalawang senturyon ang kanyang napatay.
Sa kabila ng kanilang katapangan, masyadong malakas at masyadong marami ang kanilang mga kalaban. Tinamaan sa binti si Spartacus ng isang javelin, ngunit kanyang ipinagpatuloy ang paglaban. Kinalaunan, siya ay napalibutan at dinumog ng mga Romano at nasawing nakikipaglaban. Sa pagkamatay na ito ni Spartacus, bumagsak ang organisasyon ng mga gladiator. Tinatayang umabot sa sixty thousand na mga rebelde ang napaslang sa labanan, samantala six thousand naman sa kanila ang nabihag. Ang ilang libong mga mandirigmang tumakas naman ay hinabol ng puwersa ni Pompey sa kagubatan at kabundukan ng Italy. Ang katawan naman ni Spartacus ay hindi na-recover sa battlefield. Sa kabilang panig naman, ang mga Romano ay nalagasan din ng napakaraming sundalo, ngunit hindi ito ipinamalita bilang propaganda. Para sa mga nabihag, sila ay pinaslang sa pamamagitan ng napakalupit na paraan, ang pagpapako sa krus. Sila ay ipinako sa krus sa kahabaan ng Appian Way mula sa siyudad ng Rome hanggang Capua na may habang isandaang milya. Ito ay ginawa bilang babala sa sinumang magkakaroon ng idea na magrebelyon laban sa Rome. Sa pagbagsak ng kilusan ni Spartacus, magwawakas ang Third Servile War at ang huling rebelyon ng mga alipin laban sa Rome. Gayunpaman, napilitan ng mga Romano na magbago dahil sa mga pangyayaring ito. Nayanig ang lipunang Romano sa bagsik ng Third Servile War. Para hindi na ito maulit, nagpasa ang Roman Senate at kinalaunan ang mga emperador ng mga batas na poprotekta sa karapatan ng mga alipin. Una, ipinagbawal ang hindi makatwirang pagpatay sa mga alipin at sino mang gagawa nito ay mahaharap sa kasong murder. Ikalawa, sino mang alipin na pababayaan ng kanyang master ay ituturing na malayang tao na. Ikatlo, ipinagbawal ng mahusay na emperador na si Antoninus Pius ang hindi makatwirang pagbebenta ng alipin, kung saan dapat pumayag muna ang alipin bago siya ibenta. Ilan lamang ito sa mga pagbabago sa Roman law dahil sa katapangang ipinakita ni Spartacus at ng kanyang mga sundalo. Sa kabila ng kanyang kabiguan, si Spartacus ay masesemento sa kasaysayan bilang simbolo ng pagmamahal sa kalayaan. Siya ay magsisilbing inspirasyon para sa mga susunod na freedom fighters kagaya na lamang ni Toussaint Louverture ng Haiti, kung saan kanyang ipaglalaban ang kalayaan ng mga alipin at kikilalanin bilang Black Spartacus. Naging simbolo din si Spartacus ng napakarami pang mga rebolusyonario sa kasaysayan na lumalaban para sa kalayaan. Napakarami pang mga detalye ukol kay Spartacus ang hindi natin naisama. Kaya naman kung may nais kayong idagdag, ilagay lamang ito sa ating comment section.
Kung naghahanap pa kayo ng iba pang historical video na panonoorin, bisitahin ang aming YouTube channel kung saan napakarami nating mga historical content na naghihintay lamang mapanood. Nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa mga gladiator para maging mas buo ang inyong pag-unawa sa video na inyong pinanood ngayon. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.